Hello, good afternoon, Cynic viewers. So, sa ngayong hapon gusto ko sagutin yung tanong na kung umuwi ng Pilipinas, pwede pa ba mag-apply kung halimbawa naka 2 years, 3 years, or more than 3 years sa Pilipinas and then bumalik ng Hong Kong para mag-apply ulit dito kahit ano lang siya, 1 year. So, ulitin ko guys, kung once na nag for good kayo within more than 3 years, back to zero experience na kayo. So, try to earn more 2 years kung mayroon kayong reference letter sa previous. At mayroon pa rin tanong dito, nakita ko siya na pwede ba maka-apply yung ibang nagtatrabaho sa ibang country like UAE, Kuwait, o saan pa doon na papuntang Canada, pwede ba umapply? Yes, pwede if qualified kayo at nakalagay doon yung mga requirements sa Cynic page. Pakitingin na lang kung qualified kayo, pwede. Kaso lang doon kayo din mag-medical, mag-police clearance sa lugar where you are working. So guys, sana'y ano natin yung mga requirements para walang mawi-waste na time ninyo at time namin. So good luck sa lahat. So God bless you all.